Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Mainit na usapin ngayon sa pageant community ang diumano'y panic mode ng ilang Pinoy fans matapos makita ang pambato ng Indonesia sa Miss Universe twenty twenty-five na si Sanly Liiu. Ayon sa mga international pageant pages tulad ng Royal Queen King I D, si Sanly raw ay tinaguriang the unstoppable beauty from Indonesia that shakes the universe. Kilala siya sa kanyang exotic beauty, mesmerizing charisma, at confident aura. Dahilan para masilaw ang mga pageant enthusiasts mula sa iba't ibang panig ng mundo tulad ng Europe, America, at Africa. Marami raw ang humahanga sa kanya dahil sa classy presence at international appeal, dahilan kung bakit umano nagsimula ng kabahan ang ilang Pinoy fans na baka maging matinding kalaban siya ni Ahtisa Manalo, ang pambato ng Pilipinas. Sa social media, mabilis kumalat ang mga posts tungkol sa ganda ni Sanly at ilang Indonesian fans pa ang nagsasabing kinabahan na raw ang mga Pinoy sa lakas ng impact ni Sanly sa Miss Universe Arena. Ngunit sa kabila ng hype na ito, nananatiling kalmado at matatag ang karamihan sa mga Pinoy pageant fans. Para sa kanila, hindi dapat panghinaan ng loob dahil alam nila kung gaano kahanda at kalakas si Ahtisa Manalo mula sa kanyang training, advocacy, hanggang sa kanyang pasarela. Kaya kahit pa mag-ingay ang ibang bansa, tiyak na may pasabog din ang Pilipinas na hindi basta-basta matitinag. Sa Miss Universe twenty twenty-five, siguradong magiging intense ang laban ng mga Asian Queens.